Si Jeron, nandun nga ako sa airport, no? Ah, naalala kita nung time na pabalik-balik ka doon. Ang bongga ni Jeron, pag walang practice, walang, ah, wala silang game dati sa P B A, talagang pinupuntahan mo si, si Jeanine.
Actually, yeah.
Ganun katindi ang relasyon yung dalawa.
Kasi dati nung pandemic, yun nga, nag long distance kami. So, nagkikita, hindi kami nagkikita for like six, ten months. So, minsan kung may one day break kami, two days, nagka-fly in ako. Tapos minsan, the next day, balik na ulit para, yun, ta- ganyan talaga, Tito Jun, to make the long distance relationship work.
Oo. Oo nga. Oo nga. Ang bo-, ang bongga, no?
Kailangan ganun sacrifice.
Ah, ang bongga niyong dalawa ni Jeanine kasi talagang kahit pagod ka, after the rehear-, ah, practice, hindi rehearsal, practice sa basketball. After the practice, talagang lilipad ka, tapos babalik ka, ah, isang tulugan lang doon, tapos balik ka. Na, nakaka, ah, nakaka, ah, nakakahanga yung gano'n, no? Nakakabilib. Parang si Bix nga, bumibilib ako habang nag-i-interview tayo, nananalamin siya sa cellphone niya, tinitignan niya yung beauty niya. Oo, na-distract ako doon.